Noong ikalabinsyam na siglo, sa tahimik na bayan ng Magalang, Pampanga, nanirahan si Padre Juan Severino Mallari, isang debotong pari na naglingkod sa kanyang parokya ng may taimtim na pananampalataya. Ngunit sa likod ng kanyang banal na imahe, isang madilim na lihim ang unti-unting lumilitaw. Si Padre Juan ay may matinding pagmamahal sa kanyang ina na matagal nang may iniindang sakit. Sa kanyang pananampalataya, naniwala siyang ang kanyang ina ay isinumpa at ang tanging paraan upang mapalaya ito ay sa pamamagitan ng pag-aalay ng dugo. Hindi dugo ng hayop, kundi dugo ng kanyang kapwa. Sa una, nag-alay siya ng panalangin at sakripisyo, ngunit nang hindi gumaling ang kanyang ina, sinimulan niyang paniwalaan na ang isang sinaunang ritual ng paglilinis ng kaluluwa ang tanging sagot. Sa ilalim ng takip ng gabi, naglakad siya sa masukal na lansangan ng bayan, naghahanap ng kanyang unang biktima. Ang una niyang pinaslang ay isang matandang babae na nagtitinda sa palengke. Tahimik niyang nilapitan at hinigpitan ang leeg nito hanggang sa ito'y mawalan ng buhay. Habang naliligo sa dugo ang kanyang mga kamay, naramdaman niyang tila may kapangyarihang dumadaloy sa kanyang katawan. Ngunit hindi pa rin gumaling ang kanyang ina. Upang mas madaling makuha ang kanyang mga biktima, ginamit ni Padre Juan ang kanyang posisyon bilang isang pari. Madalas niyang inaanyayahan ang mga mahihirap at nagugutom sa kumbento, nangangako ng pagkain, tirahan at pagpapala. Ngunit sa oras na sila'y mag-isa na lamang sa loob ng kanyang silid, inilalabas niya ang kanyang kutsilyo na matalim pa sa pangkaraniwang gamit sa kusina. Sa ilang pagkakataon, sinasakal niya muna ang kanyang biktima hanggang sa mawalan ito ng malay bago dahan-dahang hinihiwa ang lalamunan upang hindi makapag-ingay. Sa iba naman, hinahayaan niyang lumapit ang mga ito sa kumpisalan. Hinihimok silang ipahayag ang kanilang kasalanan. At kapag lumapit na sila sa kanya upang humingi ng pagpapatawad, mabilis niyang tinutulak at tinatakpan ang kanilang bibig habang inuulos ng matalim na patalim ang kanilang dibdib. Sa dilim ng gabi, inilalabas niya ang mga katawan at itinapon sa ilog o kaya'y ibinabaon sa lupa malapit sa kumbento. Habang lumilipas ang mga taon, lalong naging sopistikado ang kanyang pamamaraan. Minsan, nagpapanggap siyang nag-aalay ng espesyal na dasal para sa may sakit, ngunit sa halip na pagpapagaling, Ginamit niya ito bilang pagkakataon upang alisin ang buhay ng kanyang biktima. Kanyang sinusundan ang mahihinang loob, mga balo, ulila o mga dayong hindi agad hinahanap upang matiyak na walang maghahanap sa kanila. May pagkakataong naghahalo siya ng lason sa kanilang alak bago niya tinatapos ang kanilang buhay gamit ang isang lubid o matalim na blade. Sa isang madilim na gabi, habang sinusubukan niyang patayin ang isang batang naglilinis ng simbahan, lumaban ang biktima at nagsimulang sumigaw. Dahil dito, isang sakristan ang nakarinig at nagmamasid sa tagpo. Nakita niya ang anino ni Padre Juan na may hawak na kutsilyo habang pilit nitong pinapatahimik ang bata. Sa takot at gulat, agad niyang ipinaalam ito sa mga autoridad. Hinuli si Padre Juan at nilitis sa harap ng simbahan at pamahalaan. Sa kanyang paglilitis, hindi siya nagpakita ng pagsisisi. Sa halip, buong tapang niyang idineklara na ginawa niya ang lahat para sa kaligtasan ng kaluluwa ng kanyang ina. Ngunit hindi siya pinatawad ng batas. Matapos ang labing apat na taon sa bilangguan, isinagawa ang kanyang hatol. Sa harap ng maraming tao, isinabit ang lubid sa kanyang leeg. Sa kanyang huling hininga, isang ngiti ang sumilay sa kanyang labi. "Malaya ka na, ina," mahina niyang bulong bago tuluyang malagutan ng hininga. At sa kanyang pagkamatay, isang kasaysayan ng takot at pagkasindak ang iniwan niya sa bayan ng Magalang. Ang kanyang kwento ay nananatiling paalala na minsan, kahit ang banal ay maaaring lamunin ng kadiliman.